Isang mapagpalang araw po sa lahat. DaDai MixTv po. Saksihan po natin ngayon ang istorya ng isang bata na nakatira sa isang sementeryo kasama ang kanyang lola. Hindi ho namin akalain na bigla na lang Lunes na Lunes ay may kakatok sa aming pinto at hihingi ng tulong. Kaya tunghayan po natin ang istorya ng kanyang buhay. Ang pangalan niya po ay Marian at ang kanyang lola po ay may sakit. Ayon sa kanya, ang kanyang lola ay merong cancer sa puso. Kaya ho, minsan ho ay nahihirapan huminga. Kaya ho itong bata na to ay palaboy-laboy at nanghihingi ng tulong para mapagamot ang kanyang lola. Tunghayan po natin. Don't forget to subscribe pala sa aming channel, DaDai MixTv. Maraming salamat po. God bless.
YouTuber kasi.
Oo.
Nahiya po sa parang ko ng kaibigan ko po.
Ba't yung mga kaibigan mo ba nag-aaral?
Opo.
Ikaw na lang ang hindi. Pero dati saan ka nag-aaral?
Sa may isang Bartolome.
Sa?
San Bartolome.
Ay, dito lang. Malapit. Ba't taga saan ba kayo? Taga Bagbag? Saan ang bahay niyo ba?
Sa sementeryo.
Doon na talaga kayo sa San Bartolome? Sa loob ng sementeryo? Eh, buti pumapayag sila na nandun kayo.
Naglilinis naman po kami din.
Kayo, ikaw at saka yung lola mo. Sino pa ibang kasama niyo doon?
Meron po din mga bata din po doon.
Mga ulila rin. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Marian.
Kasi lagi kita nakikita ito pang ilang beses na. Lagi talaga kayong umiikot-ikot para... Ano nangyari kay nanay? Sa nanay mo?
Meron po siya sa
Ilang taon na ba si nanay? Lola mo yun?
76.
May edad na rin. E di inaalagaan mo na rin yun. Pero malakas pa naman. O mahina.
Medyo po.
Nakatayo pa, lakad. Eh, yung mga nanay, tatay mo.
Ang asawa na po ng
Yung nanay o tatay.
dalawa po.
May kanya-kanya na rin pamilya. Pero dati nag-aaral ka dyan sa San Bartolome.
Opo. Grade 7.
Ano? Tapos kailan ka tumigil? Ito lang.
Nung grade 7 din.
Anong grade ka na ba dapat ngayon? 11 na.
Grade 8.
Ah, pero last year yon. Kasi nung nakita kita, medyo maliit ka pa eh. Nagpupunta ka rin dito. Yung sabi mo nun na may namatay sa inyo.
Ako po.
Oo.
Baka po yung kapatid ko po yun.
Eh, di ba kapatid mo lalaki? Marami pwede tumulong sa'yo kung gusto mo. Ayaw mo bang humingi ng tulong?
May ano po kasi sa bukas po kasi pupunta na po kami sa DSWD po.
Bakit sa DSWD?
Doon na lang daw po ko para po makapag-aral po ako.
Sino nagsabi?
Kasama ko po yung barangay po. Kasama ko po
Ayun, pinakamaganda.
yung lola ko po.
Pati siya doon din sa DSWD.
Ayoko po kasi maiwan po yung lola ko po.
Ay, hindi naman siya pwede iwan. Saka hindi naman siya kasi pwede tumira doon sa sementeryo. Wala na ba kayo ibang pwedeng tira?
Wala.
Sige, bibigyan kita pero bili mo ng pagkain niyo ni nanay, ha? Saka
Thank you po.
sabihin mo kay nanay magpagaling. Minsan kung gusto mo humingi talaga ng tulong, pwede natin interviewin si nanay doon sa sementeryo, sa San Bartolome mismo, sa loob. Di ba yan yung doon sa may stoplight? Tapos papasok sa loob.
Opo.
Doon na kayo nakatira ngayon. Sa anong tirahan nyo doon?
Dati pa po.
Papag lang.
Kahoy lang.
Ha?
Kubo lang.
Ah, may kubo na kayo doon sa loob. Sinong gumawa ng kubo doon sa loob?
Dati pa po nandun po.
Tapos tinirahan nyo na lang. Kasama yung mga, nandun din mga bata doon. Tingin mo mga ilan yung mga bata doon, marami rin.
Sobra po ang dami.
Puro mga ganun din, mga sitwasyon nila.
Meron din po nag-aaral.
Ah, doon na talaga nakatira. Pinapayagan naman ng gwardiya.
Opo, kasi po naglilinis naman po kami doon.
Ayan. Parang kayo na yung caretaker doon sa... Dapat mag-aral ka. Unti na lang, makakagraduate ka na ng high school. Diba?
Opo.
Mas paano mo matutulungan si nanay niyan kung hindi ka nag-aaral?
Bukas na po kasi pumunta po kami sa DSWD po. Sabi po ng barangay po yung pumunta po kami doon ng linggo po.
Tapos si nanay may sakit. May sakit sa puso.
No.
Anong kondisyon niya ngayon? Hindi siya nakakatayo? Hindi naman.
Nakakatawa din po siya. Nahirapan lang po siya minsan huminga po.
Huminga. Tanda na rin kasi si nanay. 76 ano? Sana mapuntahan natin. Ano, gusto mo ba puntahan natin? Check natin siya.
Gusto niyo bukas po.
Kung yung sitwasyon niya.
Bukas.
Pwede naman din. Tingnan natin kung pwede bukas.
Pero sabi mo may schedule na kayo sa DSWD. Ibig sabihin tutulungan naman kayo ng gobyerno.
Opo.
Kasi ang init-init oh, tapos nasa labas ka. Eh, pagka kung gusto nyo, ano, interview natin si nanay, tapos i-post natin, tapos hingi siya ng manawagan siya. Kasi meron kasi mga kalingap yung tumutulong sa mga katulad ninyo. Pero ang talagang tinutulungan nila yung mahirap pa sa mahirap, saka hindi naabot ng gobyerno. Eh, kayo naman, eh, mapupuntahan naman ng DSWD.
Opo, bukas po.
Kaya may, kahit papaano may makakatulong talaga sa inyo. So, mas marami pa silang matulong. Pero kung gusto mong humingi na tulong, manawagan, okay lang. Pati si nanay. Malapit lang naman yun dito. Pwede yung puntahan.
Dalhin ko na lang po siya dito bukas.
Kami na lang pupunta para makita yung sitwasyon niya doon. Para makita yung sitwasyon niya. Kasi kung dinala mo dito, paano paniniwalaan yun? Dapat makita nila yung kung saan kayo nakatira. Ano pangalan mo? Mary? Ano?
Marian po.
Marian. Sige na, ibili mo yun ng pagkain. At umuwi ka na. Mainit. Huwag ka na. Tama na yan. Okay na yan. Kulang pa ba yan? Ha? Kulang pa yan?
Hindi ko po alam eh. Kasi po,
Ano bang bibilhin mo? Marami na yan. Oh.
bibili ko po kasi siya po ng ano niya, ng pampausok niya po. Para po di sumasakit yung dibdib niya.
Nebulizer. Meron na siya nebulizer sa bahay.
Wala po.
Eh, saan siya? Paano niyo gagamitin yung pausok?
Hindi po para po makahinga lang po siya. Kasi po araw-araw po sinisikip yung dibdib niya po.
Pero anong ginagamit niya? May nebulizer siya.
Hindi po. Kaya po namamalimos ako kasi bibili po ako ng ganun po.
Mahal din yun. Abot ng 1,000 rin yun. Di ba? Eh, kukulangin talaga yan. Kailangan mong, ano, kailangan mo talaga. Pero ano sabi sa DSWD? Bukas pupuntahan na siya.
Opo.
Tapos ano, dadalhin siya sa doktor.
Opo, kunin na po kami. Doon na po kami titira.
Pati kapatid mo.
Yung kapatid ko po lang.
Wala na. Dalawa na lang kayo. Sige na, Marian. Pagka ano na lang. Pagka bukas, nandyan pa rin kayo, sabihan mo na lang ako. Tapos punta natin yung si nanay. Tingnan natin yung sitwasyon niya. Kung pwede siyang matulungan. Kung pwede, baka sakali, di ba? Bilhan siya ng nebulizer niya, mailipat kayo ng titirahan. Para medyo maayos sa'yo.
Minabuti ko na pong pauwiin ang batang ito dahil sa sobrang init. At para rin ho mabili na niya kung ano man pong pangangailangan ng kanyang lola. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay balang araw ay matulungan po natin ng maglolang ito. Siya nga pala, namatay ho ang kanyang kapatid. Inuulit-ulit ko pong tanungin para ho masigurado ko po na hindi sila nanloloko lang. Kaya kung mapapansin nyo, ilang beses ko pong tinanong tungkol sa kapatid niya. Kasi naalala ko minsan ho dumalaw sa amin yan, yun ang kanyang dinahilan, may namatay daw sa kanila at yung kapatid nga daw po niya. At nagtugma naman ho doon sa una niyang sinabi. At ngayon na nakita ko siya ulit at nanghihingi na naman po. Ayun lang po, maraming salamat po sa panonood at God bless po sa inyong lahat.